Yan mga lods, na-assemble na natin. Bali, ito na siya mga lodi. Yan. Okay na yung ano natin mga lods. Upgrade natin na headlight. Yan. Ay, nahulog yan. Kahit mahulog yan mga lods. Yan na siya mga lodi. Upgrade natin. Pailawin natin mga lods. Yan. Spotlight. Ilaw. Yan. Lakas niya mga lodi. Oh. Sibrong natin sa labas mga lods. Yan oh. Oh, lakas mga lodi oh. Lakas ng ilaw niya mga lods. Oh. Sibrong natin sa labas mga lods. Try natin sa labas. Ilaw natin. Yan. Si COVID. Ay, si. Yan yan. Yan, ito na siya mga lodi. Lagay na natin. Yan. Lakas mga lodi. Kaso may madumi itong <laughs> ano natin sa salamin natin. Hindi makita. Dito tayo sa labas mga lods. Ayan oh. Mga manok. I-ano natin, zoom natin. Yan. Lakas mga lodi oh. Oh. Lakas mga lods. Hmm. Manok natin. Kitang kita. Kitang kita na sa labas mga lodi oh. Lakas tong upgrade natin. I-zoom natin sa manok. Ayan. Lakas mga lodi oh. Kitang kita yung manok natin doon. Tapos doon. Ayan oh. Kitang kita oh. Eh, manok. Oh. Doon. Layo na yan mga lods. Okay yung upgrade natin. Yan. Bali itong ano na lang. Ilaw. Bali nag ano siya.
Yun yung isa. Oh, lakas mga lodi, oh. Yung mga manok natin, oh. Punta natin sa pispan mga lods. Yung manok. Ayan, oh, kitang kita mga lodi, oh. Oh. Palakin natin. Ayan, oh. May zoom siya mga lods. Lakas niya mga lodi. Bali ten thousand mili milliampere itong gawa natin mga lods. Bari-bari po. Try natin sa pispan mga lods kung makatingin tayo ng hmm, nauna na siya niya, no. Ito tayo dito. Ay, nadumapa na. Dumapa yung palay natin mga lodi. Yun. Dumapa siya yung palay natin. Ayan, oh, kitang kita mga lods. Okay siya, successful. Ito yung ano natin, palisdaan natin. Ayan, oh, kitang kita mga lods, oh. Oh. Yun, malayo na yun mga lodi. Si yan yan, no? Kitang kita. Palaki na rin. Yan. Yung camera lang natin ng mahina. Kasi ano lang to. Ayun, may ibon dun. Yun, kita. Lakas niya mga lodi. Ayan, oh, kitang kita dito sa ano. Ayan. Yan, okay naman siya mga lods. Tapos palaka. Titingin tayo dito. Ayan, oh. Liwanag mga lods. Ayan, oh. Liwanag niya mga lodi, oh. Kitang kita yung liwanag niya, oh. Oh. Pwede na tayong mag-hunt ng palaka. Meron na tayong gagamitin. Liwanag mga lodi, oh. Oh. Yan yung makakatingin tayo ng ano, ibon. Liwanag mga lods. Yung palay natin, oh. Bumagsak. Higa yung palay. Kasi duman yung signal number one dito mga lods. Oh. May spotlight naman siya mga lodi. Try natin yung spotlight niya. Gagana.
Oh, yung palay natin mga lods. Dumapa. Ayan oh, kitang kita oh. Oh, kitang kita yung maliwanag mga lods. Yan, tara na. Try natin lang to. Yan, successful yung uh, D I Y natin na headlight mga lods. four pieces na eighteen six fifty. Yan, okay siya mga lodi. Magamit natin dito sa kabukiran habang may ginagawa tayo katulad niyan. Liwanag mga lods, oh, yung manok. Kitang kita pag magpapakain tayo ng manok mga lods. Ano, kitang kita sila mga lodi oh. Yung palaka oh. Success na success mga lodi oh. Liwanag mga lods. Yung manok doon. Ayun oh, kitang kita, i-zoom natin yung malayo. Ayan oh, kitang kita yung manok natin oh. Layo na yan mga lods. Nasa thirty meters. So twenty ganun. Layo. Oh, mga nasa twenty meters to mga lods. Yan, successful mga lodi. Okay yung gawa natin mga lods. Ito yung break-in naman natin hanggang ngayon hindi pa lobat oh. Yung hindi siya nakasaksak mga lods. Ito yung saksakan niya. Break-in natin hanggang ngayon hindi pa siya lobat. Patugtugin natin saglit. Pinos ko lang to eh. Ayan. Tumutugtog siya mga lods. I-post natin kasi makaka-copyright tayo dyan. Yan, okay itong gawa natin. Tanggalin natin mga lodi. Yan, di pa siya lobat. Ito yung gawa natin. Yan. Okay naman siya mga lods. D I Y headlight. Ito yung ano niya, on off niya. Yan, di makita. Yan. Headlight pa rin siya mga lods. Ayan, ang lakas mga lodi oh. Oh. Mas niya mga lods.
Success itong gawa natin. D I Y improvised headlight. <laughs> Yan. Patay na natin mga lodi. Yan, good. Hanggang dito na lang. Magandang gabi sa ating lahat mga lods. God bless.